Ang reckoning ng aming mga buwan at mga taon, sinusunod namin doon sa Hebrew calendar. At yan ay nagpapasimula sa unang araw ng unang buwan ng taon. Ang aming sinusunod, yung kalendaryo na sinunod ng ating Panginoong Jesus. At yun ay mayroong mga petsa na sinunod ng mga Hudyo, gaya nung pagdiriwang ng tinatawag na Paskwa, yung Passover. Isang malaking event yon sa mga Jewish community. At yun ay nanggaling pa sa panahon ni Moises. Kaya isineselebrate nila yon on the fourteenth of Nisan. Yung fourteenth of Nisan, tumatapat yon sa Abril sa kalendaryo Hebreo. Yun ang tinatawag na Paskwa. Basahin natin sa dose uno ng Exodo.
At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises at kay Aaron sa lupain ng Ehipto na sinasabi, "Ang buwang ito'y magiging sa inyo'y pasimula ng mga buwan, siyang magiging unang buwan ng taon sa inyo."
Nung nasa Ehipto sila, sabi ng Diyos kay Moises, ang buwang ito magiging pasimula ng inyong mga buwan. Magiging unang buwan ng taon sa inyo. Kaya bago sila umalis sa Ehipto, nag-prepare na ang Diyos ng kanilang panahunan. O kung tawagin natin sa kolokyal na pangangusap, kalendaryo. Yung panahunan, yun ang kalendaryo. Ang panahunang Ebreo, nag-umpisa doon sa pag-alis nila sa Ehipto, doon sa gabi na yon. Ang araw sa Ebreo nag-uumpisa sa gabi. Paglubog ng araw, doon ang umpisa ng panibagong araw. Hindi kagaya sa Romano na yung kalendaryo Romano, nag-uumpisa yung araw alas dose ng hating gabi. Pag alas dose uno, doon nagpapalit ang araw. Sa Roman calendar yon. Pero sa Hebrew calendar, paglubog ng araw, kung halimbawa, lumubog siya ng alas sais, alas sais uno, ibang araw na yon. Kaya ngayon, halimbawa, ngayon ay araw ng Biyernes dyan sa Asia, paglubog ng araw mamayang gabi, eh hindi na Biyernes yon, Sabado na yon. Paglubog ng araw. Kaya halimbawa, tinanong mo alas siyete ng gabi, ah, hindi na yon Biyernes, Sabado na yon. O alas siyete ng Sabado ng gabi. Kasi ang reckoning ng time sa Hebrew calendar ay paglubog ng araw. Ganon doon sa Israel. Nag-umpisa yan noong bago sila umalis sa Ehipto, isang araw na yon, yung huling araw nila sa Ehipto, bago lumubog ang araw, sinabi ng Diyos sa kanila, ang buwang ito magiging pasimula ng mga buwan, magiging unang buwan ng taon sa inyo. Mula noon, umiral na yung Hebrew calendar.
Kaya yun ang aming sinusunod kasi yun ang sinunod ng Panginoong Jesus. Kung kami nagdiriwang ng New Year, ang New Year namin ay yung New Year ng kalendaryo Ebreo na dinatnan ng Panginoong Jesus kasi nag-umpisa yon sa panahon pa ni Moises. Alam naman nating libo-libong taon pa bago ipanganak si Kristo, meron na yung kalendaryo Ebreo na panahon pa ni Moises. Hindi kami doon sumusunod sa Roman calendar. Yung Roman calendar, eh yun eh kalendaryo ng paganong Romano, na mga Romanong hindi kumikilala sa Diyos, mga Romanong sumasamba sa Diyos-Diyusan. Ba't yun ang susundin natin? Hindi kami sumusunod doon sa maling kalendaryo. Ang reckoning ng aming mga buwan at mga taon, sinusunod namin doon sa Hebrew calendar. At yan ay nagpapasimula sa unang araw ng unang buwan ng taon, ng unang buwan sa taon ng Ebreo, Nisan. Ang unang araw nun ay pumapatak sa buwan ng Marso yun.